Ito, ganito yung kalakasan mo. Ano? No? Senior citizen, oh. Ah, kalbo na kayo.
Pero nung sahod yung dati ko yan, malaki.
Oo, dati 45 lang sahod ko.
4 KD.
Pero ano nun, pero ang palitan nun, nasa 190, 180.
Malaki na yon.
Ay, okay, okay yun. Mga magkano yung dati?
O ganun din, mga nasa 10,000 din mahigit.
10,000?
2003.
Ayun, sahod niya, 400 na.
Pero yung sahod na, pero yung mga 2,000, yung mga 10,000 dati, malaki din dati, di ba?
Sige dong, salamat.
Oo. Malaki yung dati, mga 2007 ka dito, 5, 3, ang mga
Pili tayo. Talo tayo.
Ako, 2003 ako.
2003. Nakagraduate pa lang high school, no?
Ako, kinder pa ako dun.
Ulol.
<laughs>
Hindi.
Pero ngayon, medyo ano na, angat-angat na kasi matagal na.
Kung hindi ako nakilala ni Jong, hindi na madadalas dito eh.
But, oo. Mahiyain kasi si Jong.
Nakasama ko lang sa trabaho si Jong.
Mahiyain si Jong.
Kaya yun yung laging
Dati, tangala, 2 taon muna ako dito sa Kuwait bago ko nakapaglaro dito sa Marina. Hindi kasi ako, ano,
nakalaro na.
ngayon nakakilala din ako ng maglaro. Ayun.
Uy! Ano Ano
Kanina pa kami ah. Kanina pa kami.
Ah, grabe ah. Kanina pa man.
Sino ata?
Piso.
Ay, puro.
Piso.
Talo kami ah.
Talo, kumpiyansa.
Hindi ka nag-iisa.
Talo lahat ng mga harap. Marami tayo, kaya natalo kami dito eh. <laughs> Wala, ano, talo din kami dito.
Hindi, kasamahin na to si Abo.
Hindi na ako maglalaro.
Sure eh. Gusto ko maglaro tayo. Wala pa tayo nagsama talaga.
Agahan mo kasi ang dating. Sa malaki.
Buta.
Saan?
Sa Viber mo. Gawa ng sahod mo.
Yeah. Senior citizen. Naglaro sa Marina.
Talagang manghinayang kumuha ng
Dalawang senior citizen, age 60.
kasi pag magsahod ka ng mga 700, 700, 500 KD, talagang manghinayang ka talaga.
Ah, ito.
Sabi mo kunin sa Pinas, di ba? 600 man.
Ayun si Bubot do. Asa Bibot.
Wala kasi.
Sayang, sayang ba yun?
Kaya naman lumakas si Bebot kasi gawa nung dati siyang kapit ng ano, ministry.
Mga
Oo nga, sayang.
Eh napalitan. Eh ang government naman dito ganon.
Ah.
Pag napalitan ng posisyon, palit tao din.
Dalali yan. Kaya nga, wala ka stable ba, no?
kaya yung mga, ano, meron mga kaibigan na magsahod ng mga
Oh, sa kampo ng gobyerno.
mga Kahit mga 500 o 300 KD. Tanggal kahit matanda ka, hindi ka muna ganun. Hindi mo gusto umuwi.
Nice kick.
Grabe, senior citizen eh. Ganda yung gawa ni Bitong ah.
Kasi hindi mo kasi, paano mo makuha yung pira na sa isang buwan sa atin sa Pilipinas?
Hindi mo
Hindi mo yun.
Kahit ang posisyon mo yung manager.
Oh, kahit sa bangko ka maka-manager.
Yeah, happy birthday, Abo. <laughs>
200 KD, magkano yan?
Abu, that's mine.
Abo. Yeah, Abo.
Abu.
Abo, give me shoes, shoes, Abo. Abo, shoes. Abo, give me shoes.
Abu. Abu.
Grabe, kalaban senior citizen, age 20 plus. Oh.
Ito ako doon si Archie.
Wala, senior citizen. Oy! Wala na buhok, senior citizen. Oh. <laughs>
Kaya si Bob.
Bitong, ganda. May license yun ha.
Ang ganda niyan. Wala oh. Basic. Uy! Uy, uwi ka na!
Hindi kaya ni Eduardo. Hindi kaya.
Chi, nagpapalit ka na?
<laughs> Palit na.
Dapat ako na lang!
Palit na, palit na.
Ako muna! Malalaro mo lang eh. 1-9 ha, 1-9. Chi, nangyari? Hindi kaya?
<laughs>
Chi, tawag ako ambulance? Ha? Tubig? Ha? Ano? Kaya. Ano, Chi? Wala kasi. Dapat.
Do, daming jersey, tingnan mo. Oh. Oh!
Ano lagi mo lagi
Message mo lang ha.
Tanindot kayo to?
Idol Boston. Kyrie Irving.
Ito na mga audio, itong suot mo kanina.
Oh, iba yun. Pag uwi niya, iba din yung ano niya, pangtulog.
Idol na si Irving.
Oh.
Wala, Brooklyn na ako, Brooklyn.
Brooklyn ka ngayon?
Oh, nandun na si Irving kasi. Ayos na ba si Kuan? Si Duran?
Ah, kayo pala yung isang cellphone, no? Brooklyn is, no?
Ayos na ba si Duran?
Ang ano?
Si Duran okay na ba?
Bawal ka
Dali lang ba doon? Uy.
Hoy!
<laughs>
Huwag mo munang punasan yung pawis mo.
Ano na?
Dong. Ala pag
Klaro na, inding, inding. Ganda yung uniform nila. Parang SpongeBob. SpongeBob, no? Dong, laro ka dong. Laro ka. Dali lang doon ah. Uy.
Dali!
<laughs>
Grabe ka rin ah.
Sige, bantayan mo rito.
Bilang!
Rebound. Oh. <laughs>
Taka, taka, taka.
Saman ka agad.
Laro kami, sige. Ah, ganun talaga? Parang ano ka lang dito ah, nagpapawis ka lang ah. Warm up lang yun ah.
Eh, laro tayo. Laro laban.
Sir, gym sir kalaban?
Oo. Puta. Ano ba yan? Senior citizen. Puta. Dalawang senior citizen.
Sino kalaban niyan?
Ha?
Sino kasama niyan?
Laro ka?
Si ano, sila Sito, no?
Dong. Laro ka? Ha? Laro ka? Kalaban naman yun. Kalaban. Huwag mo na unahin yun. Nakalaro na yun sila. Yawa! Shooter ng bata. Yung shoot kanina.
Lo. Maglaro si Abo. Samahin na si Abo.
Ah, kasama mo talaga siya mo.
Yan, asawa ni Mark yan. Aywa.
Ito mga idol ko malupit eh.
Oh, tsa.
Nagawa mo rin nga.
Lo, napapurma-purma lang si.
Wala, pang umaga si Miss sa makadula oy. Ayos trabaho no, ayos. Ayos trabaho.
Ayos kayo.
Ha? So, kaya lawag ka si Mark ano? Lawag si Mark. Mark kayo mo kabalingag ito.
Lakas pa manghamon. So,
Sunod na kayo?
siyempre, hindi pwede maglaro yung grupo ni Mayor. Doon pa sa kabila, buong siya.
Asa mo sila bro? Dire sila? Dire sila nato dire. Kasi may sunod duwa na dahil ka mo?
Tayo! Putang.
Duwa ba na to?
Dami nila kasama. Ba't ka nagpusta kay Malon? Surtihon ka to. 1.5. Surtihon na ka isa day.
Dara wala pa man kay wala pa man kuan malon.
Ha?
Wala pa.
Kot, kot.
Ano ada siya ba?
Hello. How are you? هذا شوف وينك؟ يا شباب.
Kaya nabait pare ko man ito. Laro ko laro tayo kaagad ito parang mga ano.
Oh. Dada, tayo sunod ah.
Sabihin mo.
Lagi,
Ah, grocery lang pala to nga bata.
Ay, mabili na siya. Oo, talaga yun, para kay misis ba? Para hindi magirgir ba, pag-uli ba?
Bayaran ka na. Ayos.
Tsambahan yung mga harang ah.
Oo. Tsumbahan ninyo. Wala lang man yun. Di buenas lang.
Buenas nga lang.
Sipag din. Sipag, sipag. Wala lang.
Sabihin sa Abo, tayo
Oh, tayo, Abo para.
Abo para.
Abo! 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 Abo, next game. Abo. Next game.
Okay. I have tea.
Ada, ada Abo. Ada. Ada, ada.
Yalla.
Abo! Oy! Your friend, play also.
<laughs>
Wala to, mas shooting sa 3 points. Ala, 3 points.
Too much shooting.
When shoes, Abo?
Aywa.
Yun siya, sir. Hala, hala, hala.
Buang Larry, magdula daw siya.
Nagtawag man to.
Pagtawag nako.
Naa ra sa balay. Hindi. Sige na iyot. Atay.
Kanta.
Sige, manami kaon.
Uli daw? Ha? Uban mo duty? Ha?
Pero kuan may Tawag
Kinsa? Kinsa?
Kada linggo nag-change ng schedule.
Mark Medina?
Dili. Lain na sa to si kuan Mark.
Kinsa Mark? Kauban?
Yang amigo sa una, sa McDo.
McDo trabaho.
Ah.
Bilis na naka-ano, naka-leave out, ay naka-ano, naka-transfer ko.
Oh. Lakas ng amo niya eh.
Mas una pa ko niya nung dito sa Kuwait.
Malakas yung amo niya eh.
Pero ngayon, okay na siya ngayon.
Asa naman siya dong?
Kuwan, Tukloy.
Kauban mo Tukloy? Nabisahan mo dong? Nabisahan na mo.
Oo. Alam ko yun. Wala. Siya, yun pa yun na. Tay, tay, tay! Hindi yun siya mano, hindi yun siya. Marunong lang talaga yun siya. Nakabaog siya mo bagay-bagay ba? Kung kamo ra duha dito. Ah, sa una gani kami dito sa kuwan gani mga daan gani may tip-tip na dito, mana tip. Ako lang.
Sige dong.
Oh, sige daw.
Ari may bilin ako. Kani mga kuan ko. Bili niya sa kuha kwarta. Inana siya sa una. Inana sa team sa una sa kuan, sa McDonald's. Bili niya sa kuha niya. Tatlo, tatlo! Inigay na uli sa mga kuha ko mga kuha. Kuha lang kaya ako lang kuha na ito. Ano? Una nga akong laging na sa una. Kung nakatrabaho lang ko sa kung nakatrabaho lang ko sa ako kakuha. Si ano wala pa makatrabaho sa kuan.
Wala pa nag-start ang passport.
Pero nabisahan na mo dong.
Ha?
Nabisahan na mo.
Karon nga week.
Oo.
Di na ako nag-ano sa visa doon kay yung tatay nung amo namin suon doon nagtrabaho.
Yun. Asa ka na niya nakit ano?
Unsa man?
Asa ka na niya na kuan?
Among brad dito nagtrabaho sa una. Dan gikuha siya.
Pagkayo kuan.
Where's the ball?
Kay ilagay ko diri birthday ng asawa ko diri sa ay lang balik kaysa 1 on sa 1 on 1 sa 1 on Dalmatian man. Ato ko niya dong. Sa Dalmatian. Sa ang lagi ini mga tinagana video kit mi. Ang ilang mga kauban, mga brad na tanan puro po taga Cebu. Silingan na po namo pa.
Sibulag na bulag. Lahi man gud ng ilang chapter diri sa Alabang.
Ang ilang mga kauban, ngayon mga kauban ko mga engineer. Malon atuan pulso. Kit paduan mo si Malonit.
Ato buluwa na kung wa ba na kaluwa. Ah, grabe. Senior citizen.
Klaro nga
Anong 98? 18, 19?
Daghan kay mong mga una takar sa una nila ni Mark, bro, ato pa nila ni Jay. Karon na ka ni Mark balik. Ba nay
Yan, nasahuran.
ako nakuha ang
Wala pa nasahod.
Takot na ako dito.
sa ila kasi. Ano man? Hindi ko makatungay mo makuha.
Tira, tira. <laughs> Senior.
Na may tubig din ha dok.
Wala yun, may upaw kayo bitaw.
Pero pa Arman, no?
Ate na agi tubig diri wala
Mahingi ni Arman. No.
May pang-umaga asawa ko eh.
Sino nagbantay ngayon? Bata.
Iniwan ko muna sa nani.
Pila may mga gi kuan ni kuan?
Senior citizen naglaro sa Marina, chef.
Wait.
Ha?
Pila mga numero mo palit balon?
Isa.
Balon.
Isa lang.
Asa na?
Ah, kung swertehon ka, sa'yo yun.
Magpa ano sa siba? Papinding.
Si Ino.
Si Ino mo.
Ino, swerte nga na mga kuan eh.
Wala gyud ko swerte na na.
Ha?
Hindi ko swerte nga na ba? Mga ending. Bisag sa Christmas party katong mga
Ah.
Kilala.
Nani sa Ino. Wala si Palos.
Palos na, uwi na Palos bukas. Flight na niya bukas.
Yan na.
Uwi bukas.
Excited na yun kay naandun yung habibi niya.
Wala na, wala na. Dako na kayo nagbilangkan na nito. Kaya na nga ba kayo hindi ka makatulog, ha? Sabi niya,
First time pala nakita as personal, no?
Oo.
Wala pa.
Ba? Kaya nga, pag uwi niya, sabi niya sa akin, mag-quarantine ako, Tim. Sabi ko, eh, hindi mo madala yung asawa mo. Hindi, madala yun. Kasi tatay ko, ay, yung lolo niya, kapitan doon. Tapos dinala daw niya. <laughs> Mag-quarantine na siya. Dalhin daw niya. <laughs> Sabi ko, ano dala mo daw sa, oh. Sabi ko sa kanya, huwag mo na maglaro dito. Kasi baka makarantine dito.
Huwag na to isali ha. Wala nang pera to. Huwag na isali yan. Hindi na magbabayad yan. Nangutang na
Kanina pala walang pera yon.
Kasi,
Hanap na kayo kasama isa ha.
Hindi, may pambayad ako, sigarilyo. Marlboro yan.
Ano score? 25?
Wala kayo dyan. Wala. <laughs> Sa bahay.
Lipat-lipat na sila, hindi na alam kung saan sila pupunta.
Ah, gusto mo kay natalo man sila. Gusto mo hanap og kalaban. Bahala kayo dyan. Eh, dong, na may service na lagi.
Wala nang bike.
With Alvin, ha? With Alvin. Abo.
Kunin mo na lang sombrero ni kuan. Kay Jipoy, nandun Jipoy, nandun pa. Tapos na, tapos. Ah, wala pa. Naglaro pa. Uy, uwi na kayo.
Oo, uwi na. Wala na.
Ah, do. Senior citizen number 29. Lakas, 60.
Ay, kailangan pala may bantay.
Di nag-message si Mike. Di nag-message si Mike.
Wala pa.
Punta na ta kuan.
Ha?
Sun and Sun. Bansin pa kayo? Dong. Oh!
Bang!
Tira, tira. Bangga mo, senior. <laughs> Natakot. Natakot.
Basic.
Ge, right. Bang, bang.
Ah, saan ka ba? Naglaro ka? Hindi, wala. Naglaro ka, do?
Wala na.
Talo kami.
Pildi mi, pildi mi. Pildi lagi.
Talo lagi, langanin mi.
Wala ko ba dagko. Dagko kay sa kanina. Ido lang ko lingaw.
Dagko kay kontray.
Napakato.
Lugi kay Sir Bon.
Makadaog ko to.
Team team Raban. Ako team team. Katong muklo isa dito isa. Kalaban si Richard, may kasama pa siyang kuan, malaki.
Ayaw na lang palabok. Alam ang tao kasi sila eh. Gusto lang piso-piso. Kaya na, pag laro ako dito, kompleto tayo, putang ina. 1 kilo, 1 kilo, walang palabok-palabok talaga, puta. Ayaw na palabok, ha. Bang!
Last, last. Abo, pli. Ino, okay na? Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na.
Ako na lang.
Uy!
Bang! Grabe, tama.